Hello everyone! Welcome to Subic Truck TV again. Ito po ay nag-request po ng 10-wheeler wing van na 6WF1 inline. Ito po, Isuzu Gigamax. Ipapasilip ko sa inyo. And then mabilis ang video lang po tayo ha. Ito po, 10 stud, 11R po yung size ng gulong nito. As is condition pa po, hindi pa ginagalaw ang pangilalim, wala pang ginagalaw. Sa pintura, wala pa rin ginagalaw. Manibela lang po ang nilipat sa kaliwa. And then fuel tank, dalawang fuel tank. Ayan po, papaikutan po natin yung 6WF1 na inline. And then po, as is condition pa po ito, wala pang ginagalaw ha. And then, airbag suspension lang po ito. Ayan po, with center post po yung gitna. Pwede yung kaliwa lang bubuksan, yung side lang pwede buksan yung ilalim. And then, airbag suspension, ayan. Ayan po, ang mga inline po ha, hindi nagbago ang mukha ha. Pare-parehas pa lang sila ng mukha. Ang pinagkaiba lang nila, minsan yung inline, naka-chrome po yung mukha ha. Pag may dumarating, minsan naman pinapa-chrome na lang ng dealer ha. And then ito po, i-future ko po uli sa inyo. Ito pong truck na ito, na binibida ko po dito sa yarda po na ito. Wood flooring, ito po yung loob ng kanyang wing van body. And then request by request lang po itong truck na ito, kaya po binlog po natin ha. Eh, ito po, at video ko pa po ito nung nakaraang linggo pa ha. And then ayan po, sisilipin natin yung pangilalim. Pag ang mga 6WF1 inline, mga old model na sa Japan talaga yan ha. Pero sa atin dito sa Pilipinas, pinag-aagawan ito ha, dahil hindi siya electronic ha. Kita nyo naman yung pangilalim, maganda ha. Walang bulok yung ilalim, may konting kalawang lang pero wala ha. Aprobado po sa akin yung chassis po nito ha. Pagdating naman sa makina, napaandar ko na rin po ito. Okay po yung makina po nito. Ang wing van body po nito, ayan po yung wing van body. Ito po, oh. Ang chassis po niya sa likuran. And then, maraming maraming salamat po again sa mga nanonood sa aking YouTube channel and then sa aking Facebook page and then sa Truck City po ha. Maraming salamat po. May nanonood po sa aking bagong page na Truck City ha. Ito po muna yung request ko na tumawag po sa akin kanina ha. 10-wheeler wing van 6WF1 inline Isuzu Gigamax. Ayan po ang aking future for today. Maraming salamat po again.